Okay na to, ma'am? Hindi nga, ma'am. Hello, ma'am. Lalamove po ito. Ma'am, tatanong ko lang po kung ano po yung item na pipick upin. Papunta na rin po ako sa pick up location.
Oo, talaga po.
Okay. Salamat. Papunta na po ako.
Sige.
Thank you po.
Kuya, paano ah? Pa-deliver agad sa akin. Kasi yung anak ko kasi yung magbibigay sa'yo niyan. Sa
Kayo po yung magre-receive sa Taguig.
Oo. Nasa office kasi ako eh.
Si Sige ma'am, puntahan ko muna po sa pick up.
Oo. Pero mga at least okay lang kahit 2 hours eh. Okay lang.
Ah, kaya naman po.
Oo. Pwede naman.
11:40 na po. So mga <laughs> gano'n. Oh, sige po. Sabayan ko lang ma'am, okay lang kahit isa.
2 to 3 hours. Ah, sorry?
Sabayan ko lang po ng isang booking. Ah, 2 to 3 hours ma'am.
Okay lang.
Kuha naman po, mahaba pa po yung oras na yun para sa <laughs> BGC lang.
Sige po.
Salamat ma'am.
Makakarating ng ano. Okay, salamat po.
Salamat po. Ganon. Naka-priority si ma'am pero sabi niya okay lang daw, di ba? Basta 2 to 3 hours sabayan. Ganon sana. Hindi yung gusto isang oras, aray ko. Sana oil. Papunta muna natin yung pick up location. Ay, ito lang po. Okay na ma'am. Salamat. Ito na. Nakaprayo. Nakaprayo, nakaprayo. Okay lang kasabay. Pumayag naman si ma'am na sabayan kahit naka-priority. <laughs> Sabi niya pa nga 2 to 3 hours, di ba?
1 hour later.
Dito na si ma'am. Ito po. 263 lang ma'am. Tatagalan mo ma'am, sakto lang.
Okay lang.
263 lang.
Okay lang.
Okay na to ma'am? Hindi nga ma'am. Sige ma'am. <laughs> Salamat po ah. Thank you po ah. Grabe oh. Binigay ni ma'am 400.
Ayan, liko ka na, liko ka na.
263 lang yun. Yan oh. Yan oh. Okay lang daw, okay lang. Sabi ko 263 lang. 263 lang yun ma'am.